Anong ganap sa mundo ng showbiz? Diretsahang pinuna ni Derek Ramsay ang dating aktres na si Andi Eigenmann at ang partner nitong si Philmar Alipayo matapos ang kanilang kontrobersyal na betrayal post na nagdulot ng matinding pambabatikos kay Pernilla Sjoo, na nadawit bilang di umano'y third party sa kanilang relasyon. Ayon kay Derek, hindi patas at hindi responsable ang ginawang pagbabahagi ng isyu sa social media, lalo na't nagresulta ito sa death threats at matinding bashing laban kay Pernilla.
Wish Philmar would have the balls to be a man. Magpakalalaki ka. Ayusin mo ang problema mo sa asawa mo. Unahin mo yan. Tama ka dyan. Pero wag mo bastusin yung tao na tumulong sa'yo sa lahat ng problema mo. Ikaw okay ka na, di ba? Paano si Perna umiiyak?
Pinuna rin ni Derek ang tila padalos-dalos na pagsisi ni Andi sa ibang tao, imbes na ayusin ang gusot sa kanilang relasyon ng pribado.
For me, sorry, Andi, what was your intent with all of this? Because right now I'm believing, Andi, your intent was to destroy Pern and hurt Pern.
Sinabi rin ni Ramsay na hindi man lang humingi ng tawad si Philmar kay Pernilla matapos itong gawing kontrabida sa issue. Ayon kay Derek, labis nang naapektuhan si Pernilla sa mga paratang at mas pinili nitong manahimik sa kabila ng issue. Dahil dito, pinayuhan ni Ramsay si Pernilla na tuluyan ng putulin ang koneksyon kay Andi at Philmar upang maiwasan pa ang dagdag na stress at intriga.
I can sleep in the same bed with Pernilla and my wife would not doubt.
Ano sa tingin ninyo? Tama bang isinapubliko nina Andi at Philmar ang issue o dapat nilang inayos ito ng pribado?